Kumuha kami ng kamote, guys. Kumuha tayo ng ano, guys, sili. Ang daming bunga, guys. Daming bunga, guys, ang sili, guys. Yan. Ang daming bunga ang sili. Yan. Init. Guys, oh. Maaga. Ito lang kunin natin kay kuha tayo sili, guys. Ang daming sili. Yan, sili. Libre dito ang sili, guys. Yan. Kunin natin tong sili kasi wala naman ditong nanguha ng sili. Kakainin lang to, guys, ng ibon. Yan, ang daming bunga ng sili. Yan. Oh. Dami na ako nakuha, guys, oh. Yan. Nalagay ko to sa aking gawing sukaan. Yan. Kuha tayo ng sili labuyo. Sa mahilig kumain ng may sili. Ito, guys, gusto niyo ng sili. Yan. Sili labuyo. Maanghang. Mahal ng kilo ng sili ngayon. Kaya pangkunin natin to. Sayang lang ito. Marami naman yan dito, guys.
Yan, wala na. Ubos ko na. Parang maulan pa. Makulimlim. Manguha tayo ng sili, guys. Tayo ng sili, guys. Daming bunga, guys, oh. Oh, manguha ko ng sili. Ang daming bunga, guys. Ang sili. Ba, ang daming bunga, guys. Mahal ang sili, guys, eh. Ito libre lang, oh.
Mamaya na, alas 4.
Yan, ayan na, guys. Manguha tayo ng sili.
Ang dami.
Pitasin na natin yung tinanim natin <laughs> sili.
Dami. Tanim natin na sili. Ang dami.
Tanim namin sili, guys. Pitasin na namin, guys. Kasi kinakain lang to ng ibon. Ayan. Kukunin na namin.
Ang dami pa naman ibon. Ano, tumutulog na ibon.
Dami, dami dito ibon, guys, oh. Diyan, dami ibon. Kaya pitasin na natin. Baka manahan pa tayo ng ibon.
Pag hinog to, kinakain nila eh.
Ang iba nga nasa sahig. Oh. Thank you for watching.